Hello guys, tayo maglalaro ng Peniwise Simulator. Siyempre, papasok na tayo sa dila ni Pennywise. Siyempre, oh, shoutout dito sa nakasama kong naka-blue. Hindi ko alam ba't siya doon dumaan. Unang checkpoint. Talon-talon tayo dito sa mga bato kasi pag nahulog tayo, sigurado sunog buong katawan natin. Talon-talon tayo sa bato. O may lobo naman, unahan kita. Uy, pwede, kala ko pwede tumuntong. Ano ba yan? Ba't di ba yung lobo na aapakan yun? O, pumutok. Wala, ba't andun nung isang lobong red? Di ba pumutok na yun? Talon tayo dito. Uy, muntikan na tayo makagat. Ay, pag nakagat talaga tayo niyan, sira buto natin. Tigan mo guys, oh. Iniinom niya yung ano, dangerous poison. Sigurado yan, halimaw yan. Takbo-tatakbo na ako, mahulog pa ako eh. Oh, fireball naman dito, mainit. Pangalawang checkpoint. Oh, muntikan na naman. Naku, baka mahulog naman ako. Ano gugustuhin nyo? Mahulog o masunog? Oh, muntikan na naman. Oh, muntikan na talaga, guys. Ay, ito, ito. Anong gusto nyo? Masunog o mahulog? Di ko alam kung anong gusto nyo eh. O ito, poste naman. Sana matibay ka. Baka madulas naman ako dyan. Uy, muntikan na. Buti hindi nadulas yung sapatos ko. Buti makapit to. Kasi Nike to. Mane. Dami kang mana. O, pangalawang checkpoint. Hinula, kamay ni Pennywise. Napakalika naman. Uy, muntikan na tayo dun ah. O, pangalawang checkpoint. Talon-talon ulit. Ganyan ulit gagawin natin guys. Ayan guys, oh, ang lalaki ng tubo. O, ito naman, mahirap daw to sabi nila eh. Testing natin kung mahirap. Pag nahulog ako po, pangit ako. O, ito, seryoso yan ah. Pustahan ah. Tingnan natin kung mahulog tayo. Wag naman sana. Pangit tayo, uy, muntikan na. Kalawang-kalawang kasi ito kaya makapit. Sana wag tayo magkasugat dito pag tumalon tayo mataas. O paano ba yan? Nakaano tayo? Paano o? Hindi ko alam anong checkpoint na. Wala, wala akong tiwala dito sa bakal na to. Mangangalawang natin, payat-payat pa ng ano niya, tubo. Sigurado pag nahulog ako dyan, maku diretso hell na, diretso langit na ako. Ba't hell kasi sinabi ko? Ano ba yan? Nakakatakot tuloy. Uy, mahulog na ako. Dalawang paa lang kung ako yan. Kakapit na lang ako, nakakatakot dyan. Akyat na tayo sa hagdan. Laki ng pinto, hindi ko kinakaya ah. Munti, kaya na.
Hello, mga blade. Alala, baka maputol daliri natin. Ah, aray! Putol nga daliri. Ang kulit kasi natin. Tigas ng ulo talaga eh. Ito, kaya na to. Ba't kasi may blade dyan? Pag nakatusok yan, sigurado magpuputol daliri ng mga bata. Uy, nahulog tayo. Ano yun? Ano ba yun? Ang gara naman. Uulit na naman sa blade. Baka maputol na naman ng dalawa kong kamay. Pangalawa na yung naputol, isa na lang. Ano ba yan? Huwag kita tayo sa hagdan, baka maulit na naman na tayo mahulog. Siyempre, hindi tayo magpapahulog. Ala. Ala, andito na tayo sa kay Pennywise. Ang laki ng Ferris wheel. Nasaan na kaya yun si Pennywise? Ayun! Ay, laki niya! Mananaksak takbo! Talon dito, talon! Bilis! Bilis, talon! Oh. Hay! Buti hindi marunong tumalon si Pennywise. Buti na lang talaga hindi siya marunong tumalon. Lalo naman ang lumangoy. Marunong yan lumangoy eh. Ayun siya, nasa baba oh. Ang laki taas ng Ferris wheel. Sigurado hindi niya matatalon. Ay, nako. Di buti hindi niya naabot. Ay, lah, bakit kahoy ito? Baka mahulog ako dito. Nakakatakot naman to. Mukhang wala naman. Pinagdikit-dikit lang ata to na kahoy. Nakakatakot naman. Oh, may lobo ulit. Di ba andun yung kaganinang lobong red? Lo, baka nilalagay lang to ni Pennywise. O tara, mag-thrill na tayo. Ang ganda pa naman nito sakyan. Nakakatakot pa. Na umaandar ng Ferris wheel, oh. Kusang umaandar. Uy, ganda ng view. Buti hindi tayo nahabol nito ni Pennywise sa ano, kabila. Ayan na, bababa na tayo. Wala, umuusok. Sana wag ako tamaan yan. Wala, bakit bumalik sa taas? Ano ba yan? Gusto ko na bumaba eh. Ano yan? Oh, bababa na. Tataas tsaka biglang bababa. Ayan na, nakakatakot na. Stream! Siguradong pag naputol to, siguradong diretso tayo sa lava. Pero may tiwala naman ako dyan. O, ayan na, okay na. Turun na tayo. Uy, checkpoint ulit. Ala, ano naman to? Ang kakalawang oh. Ang lalaki pa. Sigurado pag tumusok sa atin yan, sigurado matay tayo. Ala, chop chop. Ay, namatay tayo. Ano ba yan kasi? Dire-diretso ka kasi. O yan, ulit na naman tayo dito. Nakakatusok kasi yan eh. Ang kalawang pa.
Saan ka pa ba? Unang giitak naman to, nananaga. Ano ba ako chachap-chapin? Gagawin ata ako ditong ano, karne. O ito naman mga ano, mga bilog na may patusok-tusok. Ano ko? Easy lang sa akin yan. Alam, may portal. Alam, daming bungo naman yan. Saan ba ako makakapunta dyan? Baka lumipad ako. Lilipad ba ako? Ay, hindi. Ba't anong tulay yan? Bungi-bungi. Tsaka may buto pa. Ano bang tulay ito? Bungi-bungi. Nakakatakot pa. Siguradong pag nahulog tayo dyan, diretso tayo hell. Ayun guys, subukan na tong hell oh. Dami pang buto oh. Hindi nyo masasabi tong hell, puro apoy. Hell na ata to. Saan mo ba ako dinala Roblox? O kaya na tayo. May bungo na ano. Naku. Hell na ata to talaga. Uy, muntikan na ako masunog. Ay, naku. Uy, malapit na, malapit na. Takbo, takbo, takbo tayo, takbo. Takbo lang, takbo lang. Talon, talon. Wala, mahirap na to guys. Testing ko ah. Wala, hell na tayo. Give your heart 5. Okay, okay guys. O, talon-talon ulit. Huwag ka mahulog. Pag nahulog tayo, diretso hell na tayo. Pinagbigyan pa tayo ni Lord. Oh, swerte talaga natin. Oh, ano naman to? Checkpoint. Ano kaya to? Magte-teleport ulit tayo? La, ano nangyari? Ay, pampabilis naman pala yan eh. Kala ko magte-teleport tayo. Tatakbo na tayo guys. Ala, what na ganun? Sumasanggi ako sa bakal. Ano ba yan? Ulit tuloy. Ay, ano. Ba't nawawala bilis ko? Ay, kailangan umulit. Kakatamad naman yan. Pero hindi ako tatabatin. Pag nagko-comment kayo, kailangan ko pa mag-upload ng madami. Tandaan niyo yan ha. Mag-comment lang kayo palagi at mag-like, subscribe at mag-like. Oo, ayun. Buti nakano tayo sa bato. Baka sumabog naman to. Mahusira naman to. Parang ako si Flash. Pero ba't wala akong kasama? Nasaan na kayo dito? Comment kayo dyan kung anong gusto nyong laruin ko. Ito. May nakalubo talaga naman. Running real fast. Una ba, sasanggi talaga ako sa ano. Ano ba nangyayari kasi? Ayan, ulit din naman tayo. Naiinis na siguro. Uy, wala pa nga. Nahulog agad. Ano ba yan? Nakailan ulit na naman ako dito. Ulit nga ulit. Oh, ang bilis ko naman dito. Oh, babalik nga. Ay, ano ba yan? Nahulog na naman. Ano ba kasi yan? Malas ko naman dito sa pas. O, ito. This yellow fire. Ay, fire. Ayun.
O yun, kaya na din. Hawakas. Wag ko, ay, nahulog na naman. Di kasi makontrol na maayos. Ayusin mo naman. Ulit-ulit na naman tayo. Palagi nagsasalita to si Jim. Jim, huwag ka na magsalita. Paulit-ulit salita mo. Ito na, uulit na. Ulit na nga na. Ayan na. Ayan o. Ayun o, ay. Ano ba yan? Gara. Gara naman. Dapat panalo kasi ito. Kaganina pa tayo. Andyan o, bilisan mo. Kayang-kaya mo yan. Sabi mo, parkour master ka. Sa una mo medyo. Parkour master daw. Ano ba yan? Parkour master ba yan? Ano yan? Parkour master o parkour warrior? Ano ba yan? Paulit-ulit na tuloy si Jim. O, biyak, lakasan mo naman. Lakasan mo naman, bacon. Ano ba yan? Oh, muntikan ka na. Oh, buti nakaabot ka dyan. Wala ka na, baka hindi mo paabot yan. Abot-abot mo na yan. Oh. Oh, ito, mahirap to. Oh, ba't ka kasi lumiko? Oh, ito, ulit na naman. Paulit-ulit. Oh, to. Yan, shout out din sa babae niyan. Shout out, ah. Salamat. Shout out sa'yo. Shout out sa'yo dahil ikaw una ko nakita. Shout out kita. Oh, shout out sa'yo, ah. Sana all. Uy, munti na tayo dun. Oh, dire-diretso na tayo. Buti nanalo din. Lo, ba't nawala yung bilis ko? Lugi naman tayo dun. Dapat kasi hanggang dun, no. Ano naman to? Teleport? Teleport ano to? Ay, jump. Palakas ng jump. Oh, dumodouble backflip ka pa. Sigurado pag nahulog ka dyan, lava ka na. Magiging kalansay ka na, di-display ka na dyan. Oh, usa naman, oh, dito. Pataas na pataas. Ano bang floor ng inakyat natin? Napakataas ng ano ko na eh. Oh, ay, di ko kaya. Oh, di ba hindi mo pala kaya? Oh, uy, mahuhulog ka, oh. Pag nahulog ka dyan, oh, buti kinaya. Ano naman to, teleport? Hindi na naman, ay na naman. Oh, nahulog na naman. Ba't kaya yung bulkan lumulutang? Ano ba yan? Ulit na naman. Kala ko kasi portal eh. La, tumatalbog talaga oh. Kaya tumatalbog. Ano ba yan? Tumatalbog. Ano ako, bola? Yan, tatakbo na tayo. Ay, kaya mo yan. Uy, tatalon tayo sa bulkan. Goodbye!
Ano nangyari? Ah, ang init. Yun. Nandito pala bahay ni Pennywise sa bulkan. Paano kaya siya doon nabuhay? Paano kaya siya nabuhay doon? O ito. Fuel house? Ano yung Fuel house? Ano yun? O ito, bahay ni Pennywise. Kailangan din natin mag-OB. Kala ko tapos na eh. OB, OB na naman. Ba't palit ng palit ako? Okay na, okay na. Tapos na ba? Tapos na kaya? Tapos na kaya? Hindi pa din. Ay, ako. May patusok-tusok pa pala. Aray! Ang sakit, ang hapdi. Ang hirap naman nito. Eh, hindi naman ako nakalapit. Oh, oy, wala na pala. Hindi pa nga dumidikit. Ano ba yan eh? Ayan, ulitin ko. Ulitin ko. Ingatan ko na. Ay, ano ba yan kasi? Oh, ano naman kasi tumatalon ka? Ano ba yan kasi? Ulit na naman. Dito ata yung pinakamahirap eh. Uy, ba't ka kasi dumidikit? Dumikit na naman eh. Ulit na naman ang mga itik. Ayan na naman ang mga itik. Ay, ba't ginagaya ko yung intro nila? O, hindi ako, ano nun ah, hindi ko ginagaya yan guys ah. O, ito, baka matapos na natin to. Nasaan na kaya yung babae? Naligaw na ata yun ah. Hindi ako nasundan. Pag nasundan ako nun, wala, ano to? Parang word to, kakaibang word naman to. Parang lahat ay ano, kakaiba. Ba't naging red nakatapakan ko? Ano kaya to guys? Oh, hinto pa ako eh. Tatanggal pala sa likod. Oh, pasok na tayo sa pinto. Tapos na kaya to? Hindi pa. Ano ko? Kala ko tapos na eh. O ano naman to? Ang hirap naman. O, tatalon na lang ako. Ito, kulay blue naman. Ay, natin pinakahirap. Nung red. Tara, punta natin yan. O, ito na yung pinto. Tapos na kaya? Tapos na? Uy, ano nangyari? Oh, may tren. Sasakay siguro tayo dito. Wala. Ba't ang, ano to? Ba't ang bagal? Anong klaseng Ferris wheel to? Ano tong klaseng Ferris wheel? Ang bagal naman nito. Diba dapat ng Ferris wheel mabilis? Ito ang bagal eh. Comment nyo nga guys kung nakatapos na kayo dito. Ito na ba yung tapos? Ay naku. Ito na kaya? Sana ito na talaga. Ang bagal ko. Paakyat oh. Di naman ako lag. Oh, paakyat na ako guys. Pahinto-hinto eh. Ba't kasi may kadena dyan? O ano naman yan? Ginagawa pa pala to eh.
Ay nako, uwi na. Pataas na tayo. Sigurado masaya to pagpababa kasi mabilis na. Pero, ang taas nyo, no, nakakatakot yan, pre. Ayan na, bababa na tayo. Ayan na. Baba na to, eh. Pero ba't ang bagal pa din? Ayan. Wala na, wala. Oh, naglag pa ako ah. Ano ba yan? Ano ba yan? Ah, abagal pa din eh. Ang bagal pa naman din. Ano ba yan? Ang bagal pa din. Pero onting bumilis lang. Hindi ko yan in-speed ah. Hindi ko in-speed yan. Talagang mahina lang talaga yan. O, kung nakatapos kayo dito ah. Kung nakatapos kayo dito sa game na to ah, mag-like kayo at mag-comment. Sabihin nyo kung natapos nyo din to. Sigurado pag natapos nyo to, saya ko sa inyo. Kasi magaling din kayo. Alam ko lahat tayo magaling magparkour, walang mahihina. Lahat tayo malalakas. O, ito na guys, pababa na ulit. Uy! Hala, ba't walang isa? Hala. Hindi parang tumalsik na tayo dyan. Hala. Hindi, ginagawa pa pala to. Paano tumalon? Hala. Paano to? Wala na. Wala na guys. Ano nangyari? Hala, tapos ko na pala. Pero buhay pa ako. Ay nako. Umunti naman ang price na ito. Walang speed. Ano ba yan? Ang gara. Kailangan ko pa ata pumunta dun. Ayoko na dyan. Wala namang kalaman-kalaman to. Pangit pala.